Good morning mga kasyabab! For today's video, pupunta tayo ulit ng dagat kasi manginhaskit tayo ulit. Samahan ninyo ako mga kasyabab kasi medyo malapad daw ang hubas ngayon. So, matagal-tagal na rin kami hindi nakapagpanginhas. Kaya <laughs> ngayon, ito, kagigising ko lang. Sabi, kagigising ko lang. Ginising ako ng mga kapatid ko na manginhas daw kami kasi may ulam <laughs> naman kami. Kaya lang, yung mga shells ba, gaya ng mga wasay-wasay, masarap kasi yung mga kasyabab. So, ayan, yung baka, nag-ano na. <laughs> Yung baka, nagagalit na, gutom na ata. So ayan mga kasyabab, alis na kami. Grabe naman yung pormahan natin today. <laughs> Kasi wala akong lagay ng cellphone. So, ayan. Ginawa kong kwintas yung bag ng aking pamangkin. Ay, shout out! <laughs> So, kita-kits na lang tayo dun sa gitna ng dagat mga kasyabab. So, ayan mga kasyabab, andito na kami ngayon sa gitna ng dagat. So, ayan ang kung nakikita niyo yung hubas, medyo malawak-lawak na. At sana ganito lang yung init hanggang mamaya, ano. Pero lumalabas na yung araw, ayun na. Meron pa kaming suso eh. Hindi pa nga naluto eh. Kaso gusto nila yung wasay-wasay. Sana. Aray ko! Sana makakita ng wasay-wasay. And the sun. Oh. Hanggang dun. Oh.
Ang tagal na namin hindi nakapanguha, tawag dito, ng, yung alam mo yung hipon, kasi wala siyang low tide na malapad pag tuwing gabi. So, hindi na kami nakakapanguha ng hipon. Pag sa umaga na lang. Ganito pala kapag ka November, December. Hindi siya, yung ano, alam mo yung low tide. Hindi pare-parehas. Merong kahit sa hapon, napakalawak ng low tide. Tapos sa gabi wala na. High tide na siya. Wala siya. So, later na lang mga kashabab. Dami pa rin palang baruto, ano? Ayun, oh, dati halos ganyan ang sakayan papunta dun. Dun sa dun, dun, dun. Ay, bastos ka. Wala. Si Brad Tots. My brother. Ang napakasipag kong brother. Brother Louie Louie. When the sun goes down and the band won't play. Ayan na ang si Haring Araw. Ayan. Ito. Ay, grabe, oh. Ang daming lusay. Paano kami makakita nito? Oh, tingnan nyo, grabe. Daming lusay. Hanggang dun. Wala bang <laughs> naglilinis dito sa dagat? Kung doon sa kalsada, madaming mga naglilinis na mga magigiting nating <laughs> mga boys. Dito ba walang naglilinis? Ang kate, ah. Then, init, oh. Wala pa ko makita, ya. Grabe, paano makikita yung mga kailangan naming makita, yung pwede naming makita? Kasi ganito pala kadumi dito sa gitna ng ano. So, Ay, grabe. Tapos bakit yan? Bakit yan walang ano, walang dumi sa gitna? Yung circle na yan, oh. Ha? Ba, mayo eh. Ito yan, walang nakikita, walang dumi. Agay. Kita niyo yan kung gaano kadumi. Ang aga naman may video okay ah. Sana all. Pa-video-video okay lang sila guys. O mga kasyabab. So, mamaya na lang ulit mga kasyabab at medyo mahirap, mahirap ang aking sitwasyon ngayon. <laughs> Wala ba? Isa pala nakikita ko, shell. Ayan. Ganito yung hinahanap namin mga kasyabab, oh, kasi masarap ito eh. Ito yung tinatawag na wasay-wasay. So kailangan lang maging mapagmatsyag yung iyong paningin para makakita ka kasi parang halos ano lang siya eh. Parang bato lang ba siya? Ito oh. Tapos magalaw pati yung tubig. So kailangan maging matalas ang iyong So ayan mga kashabab. Medyo magalaw yung tubig. Masakit siya sa mata. Kailangan maging matalas ang iyong paningin para makita mo yung wasay-wasay. Nakatsinelas ako kasi masakit yung mga bato. Yan. Magalaw yung tubig. Sakit sa mata. Wala na banda dito. Aray.
Ganito yung hinahanap namin, mga kashabab. Oh. Ang tawag dito is wasay-wasay. Masarap ito siya, mga kashabab. Kaya lang, kailangan lang maging matalas ang iyong paningin kasi medyo hindi mo na siya maano kasi parang bato na ba siya. So, eh, maano sa mata yung hangin eh, yung tubig. Dami na. Ayan yung mainland, yung Carles, yung bangkal. So, mamaya na lang ulit. Mangunguha muna ako. <laughs> Yung mag-ama. So, ayan. So, ayan, nakikita niyo, mga kashabab. Ayan ang wasay-wasay. Oh. Maghanap pa tayo ulit. Ayan. Wala ta laman ang isa?
Oo, nakita.
Wow! Dandahan lang kasi para hindi mo maano yung ano, yung tubig. Ayan, kung nakikita, meron ako ulit, mga kashabab. Kung nakikita niyo yung mga tao, ayan o, may mga pinupukpok sila kasi ito yon, yung wasay-wasay. Mahirap na siyang maano ngayon kasi magalaw yung tubig. Pero puno na yung lagayan namin. Kasi malabagalaw na yung tubig. Pamangkin ko. Ito si Tots. Ayan. Hanggang dun sa dulo. Ang lapit na dito sa ano, mainland. Ang lapit na sa mainland. Ay! <laughs> So, ayan, mga kashabab, may nakita tayo ulit. Yan. Wasay-wasay. Ewan ko ba kung bakit ito natawag ng wasay-wasay. Dahil siguro malaki yung ano niya. Ayan o. Parang wasay. Yung itsura niya, yung form ng kanyang shell daw wasay. Parang balakol. No.
So, ayan mga kasyabab, puno na yung aming lagayan nandoon, oh. Nandun, ayun, oh, punong-puno na. So, ang gagawin daw ni Tots, ilalagay daw niya mamaya sa jacket niya. Doon niya i-ano. Ay, may star, oh. Oh, mga kasyabab. Sino dyan ang may reels? Gusto niya ng star? Ayan, may star. <laughs> Gusto niya ng sendan ko kayo ng star? Ayan, laki. So, maya-mayang konti uwi na rin kami kasi puno na yung aming lagayan. Ayan. Malapad pa rin yung hubas. Masarap ito mga kasyabab. Kung natikman nyo lang ito, masarap ito. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. On the line that is. So, ayan mga kasyabab, hanggang dito na lang yung aking video. A mega love shout out sa lahat ng mga nagsusupport sa aking channel. Lalong-lalo na si Ga Rachel Borda. Ayan. Talagang super active yung babaeng yan. <laughs> Ga Shawi, Ga Ginger. Sa lahat ng mga Team Luya, si Ga Kara, Ma'am Omiko, ayan. Thank you so much, Ma'am Omiko, sa sobrang napaka-generous. Ayan, Poposan, arigato. Sino pa? Ga Woody, Ga Jing, Tadayothalan, Kuya M, Ga Olrak. Shout out sa lahat. Basta sa lahat ng mga nagsusupport and sa mga magsusupport pa. Ayan, may star ulit. Medyo mataas na si Haring Araw. Si Ga Prombi Official, of course. Yan, super active yung mga yan.
Parang ilan na lang natitira sa ano, Gachabs. Ilan na lang yung natitira sa luya. Shout out sa lahat ng mga active. Sa mga hindi active, pagpatuloy nyo lang yan, mga kashabab. Sa mga busy dyan, Ninang Len Marjo, Lenjo Mai, shout out. And sa families ko, ayan, lagi lang sila nakasilip sa aking premiere. Ayaw nila mag-comment, basta silip lang sila dyan. Oh my gosh, oh my gosh. Sa aking tagasilip na, <laughs> sa aking masugid at tagasilip na viewer. <laughs> Abaw. <laughs> Ay, wala kasi malagyan, puno na. Uwi na tayo. Siyempre sa aking mga kapatid na always nagsusupport sa akin. Saan man ako magpunta, manguha man ako ng kahoy, manguha man ng suso, manguha ng mga shells. Ayan, magpanagat, mag-fishing, ayan. Tapos, basta kung ano-ano mga trip ko, may mga pa-games minsan. O, andyan sila talaga full support sa akin. So, thank you mga kapatids. Hindi ko pa nakuha yung aking sahod. Baka next week or hindi eh. Nung 22 pa nag-message sa akin si YT. So, nakailang check na kaya <laughs> ako, wala pa din. So, sana baka ay January 1, andyan na siya. Kasi mayroon tayong kailangan gawin. So, ayun lang mga kasyabab. Thank you so much for watching and mega love shoutout. God bless everyone and ingat po sa lahat ng mga ginagawa sa araw-araw. And ayun yung sementeryo. Hindi ko na nadadalaw yung ate ko. And ayan, and bye mga kasyabab. I love you all. And yun lang. Babush. So, ayan na mga kasyabab yung aming kuha kanina. Ang dami. Isang mahigit yan, isang planggana. Ang lalaki, oh. Oh, oh. Yan. So, tara mga kasyabab, kain tayo.